Sel, dadalhin kita mamaya sa magandang lugar. Sigurado akong magugustuhan mo ito. Bagamat hindi alam ni Celia kung saan siya balak dalhin ni Tyson, tumango siya at isinubsob ang sarili sa mga bisig nito. Hindi man niya nakuha ang singsing, at least alam niya kung saan kukunin niya. Ang cruise ship ay unti-unting nakarating sa pantalan at umalis si Tyson sa barko kasama si Celia. Samantala, si Brian na nakasuot ng makapal na coat bilang isang disguise ay sumunod sa mag-asawa mula sa likuran. Palihim niyang iniabot ang singsing kay Tyson at nagmamadaling nakisabay sa mga tao. Inilagay ni Tyson ang singsing sa kanyang bulsa. Pagkatapos ay hinawakan niya ang kamay ni Celia habang tinatahak nila ang daan patungo sa kanilang sasakyan. Nang sandaling iyon, isang misteryosong lalaki ang naghahanap kay Celia sa karamihan. Marami itong bodyguards na tumulong dito sa paghahanap. Tumingin ang misteryosong lalaki sa direksyon kung saan itinuro ng bodyguard at nakita niya ang mag-asawa na bumababa ng barko. Boss, pipigilan ba natin sila? Tanong ng isang bodyguard sa mahinang boses. No, it's too late, sabi ng misteryosong lalaki habang umiiling sa pagkabigo. Ipinacheck niya ang background ni Tyson at nalaman niya na illegitimate child pala ito ng Hudson family. Sa kabila nito, minahal ito ng matandang si Gibson ng pamilya Hudson. Hindi niya nakumpirma ang pagkakakilanlan ni Celia at natatakot na maistorbo niya ito kung kikilos siya na padalos-dalos. Gayunpaman, siguradong hindi siya gumamit ng kondom noong nakipagtalik siya kay Jennifer noong gabing yon. Hindi rin siya sigurado kung umiinom ba si Jennifer ng pills. Kung hindi ito nabuntis at nanganak ng sanggol, ang batang babae ay dapat na halos kasing edad ni Celia. Ang kanyang pamilya ay nasa industriya ng alahas sa loob ng maraming henerasyon. At siya ang nagdisenyo ng sapphire na singsing at ibinigay niya kay Jennifer. Determinado siya na kausapin sina Tyson at Celia para malaman niya ang kinaroroonan ni Jennifer. Ipapaliwanag niya kay Jennifer kung bakit siya umalis noon and make it up to her. Dinala ni Tyson si Celia sa dalampasigan na hindi kalayuan sa cruise ship. Pagdating nila, kumikinang ang mga ilaw at ang banayad na simoy ng hangin ay may pahiwatig ng lamig. Napakaromantiko ng kapaligiran. Tinanggal ni Tyson ang kanyang jacket at itinakip kay Celia. At pagkatapos ay tinakpan niya ang mga mata ni Celia. Ramdam niya ang banayad na kiliti ng mga pilik mata nito sa balat niya. Pinakirot nito ang kanyang puso. Bahagyang nagulat si Celia sa ginawang iyon ni Tyson. Anong ginagawa mo?
Huwag kang matakot. Ipikit mo ang iyong mga mata at buksan mo lang kapag sinabi ko. Malumanay na bulong ni Tyson sa tenga ni Celia. Saglit na natigilan si Celia bago sumilay ang ngiti sa kanyang mukha. Dahan-dahang inilayo ni Tyson ang kanyang mga kamay sa mata ni Celia. Hindi nagtagal at naramdaman ulit ni Celia ang kamay nito sa kanya. May bahagya siyang naramdaman na malamig na sensasyon sa kanyang daliri. Isang bagay na maaaring metal. Cel, pwede mo nang buksan ang iyong mga mata. Bahagya siyang hinalikan ni Tyson sa tenga. Iminulat ni Celia ang kanyang mga mata na puno ng pag-asa. Nang bumaba ang tingin niya sa singsing na sapphire na ngayon ay nakasuot sa kanyang daliri, mabilis na gumalaw ang kanyang mga kamay upang takpan ang kanyang bibig at nagsimula siyang umiyak. Paano ito nangyari? Paano kaya napunta kay Tyson ang singsing ng kanyang ina? Inakala ni Celia na binilhan siya ng singsing para gumaan ang pakiramdam niya. Hindi niya inaasahan na ito ang tunay na sapphire ring ng kanyang ina. Ito ang tanging bagay na iniwan sa kanya ng kanyang ina. Cel, mahal na mahal kita. Lumuhod si Tyson na may seryosong ekspresyon. Salamat sa pagiging asawa ko. Hindi napigilan ni Celia ang kanyang mga luha. Alam niya kung gaano karaming pagsisikap ang kailangan upang makuha niya ang singsing. Pakiramdam niya ay nakawala ang isang malaking buhol sa kanyang puso. Ngayon, ang singsing na ito ay hindi lamang kumakatawan sa pagmamahal ng kanyang ina, kundi pati na rin kay Tyson. Ngunit may isang bagay na naglalaro sa isip niya. Tyson, saan ka nakakuha ng pera? Cel, sa tingin mo ba nakuha ko ang pera sa illegal na paraan? Binigay sa akin ito ni Lolo. Sinabi ko sa kanya ang tungkol dito. At ayaw niyang mag-alala ka pa. Kaya binigyan niya ako ng pera to bid for the ring. Gusto naming dalawa na maging masaya ka. Napuno ng init ang puso ni Celia. Akala niya, ang tatlong daang milyong presyo ng singsing ng kanyang ina ay nangangahulugang hindi na niya ito makikitang muli. But sure enough, ngayon ang sapphire ring ay nasa daliri niya. Parang panaginip. Nang makita ni Tyson ang marupok ngunit matatag na tingin ni Celia, naalala niya ang kanyang ina. Ang kanyang ina ay matalino, mabait na babae, at namatay sa hindi malamang dahilan. Masama ang loob niya sa mga nanakit dito. Sina Danilo, Mac, Doreen at Rosalie. Sisiguraduhin niyang pagbabayaran ng bawat isa sa kanya ang pagkamatay ng kanyang ina.
Nilapitan niya si Celia at niyakap ng mahigpit. Magkatabi silang naupo at pinagmasdan ang hampas ng alon sa dalampasigan. Nag-usap at nagkwentuhan sila hanggang gabi bago tuluyang magmaneho pa uwi. Pagbalik sa bahay, maingat na inilagay ni Celia ang singsing sa isang safe na box. Tinitigan niya ito ng ilang sandali bago tuluyang itinago. Sa wakas ay nalutas na niya ang problemang naglalaro sa kanyang isipan. Tumayo si Celia at lumingon para makita si Tyson na nakatayo sa likod niya. Inalis mo ba ang singsing? May mapaglarong ngiti sa mukha ni Tyson at medyo malandi ang tono niya. Tinitigan siya ni Celia ng may pagmamahal. Dinala niya ito sa kanyang mga bisig at hinawakan sa baba. Hindi tinanggihan ni Celia ang mainit na yakap ni Tyson. Itinaas ni Tyson ang kamay niya sa likod ni Celia at sinimulang hilahin ang zipper pababa. Dumausdos ang mga daliri niya sa balat nito. Tumayo ang mga balahibo ni Celia sa paghawak nito. Pero hindi niya ito itinaboy palayo. Sa halip, mahina niyang tinawag ang pangalan nito. Iniyuko ni Tyson ang kanyang ulo at hinalikan si Celia. Ipinulupot niya ang kanyang mga kamay sa balingkinitan nitong bewang. Bumagsak ang dalawa sa malaki at malambot na kama habang magkadikit ang kanilang mga labi sa isa't isa. Idiniin ni Tyson ang kanyang katawan sa katawan ni Celia at mahigpit silang kumapit sa isa't isa. Hindi tumanggi si Celia at sa halip ay ganap na natangay sa napakagandang sandali. Dahil sa mapusok na halik ni Tyson, nahirapang huminga si Celia. Ipinatong ni Tyson ang sarili sa ibabaw ni Celia gamit ang malakas niyang braso. Tinitigan niya ang mga mata ni Celia na puno ng pagnanasa. Cel, kung meron mang lalaking mananatiling kalmado sa iyong harapan, hindi talaga siya lalaki. Marahan niyang hinawakan ang baba ni Celia at muling hinalikan. Sa sinabi ni Tyson, namula ang mukha at katawan ni Celia. Dumausdos ang mga kamay ni Tyson sa katawan niya at nanatili sa napakaganda niyang dibdib. Sa kabila ng kanyang pagpipigil, naramdaman niya ang pananabik nito at hindi nito naiwasan na muling idiin ang katawan nito sa katawan niya. Puno ng pagnanasa ang mga mata ni Tyson at hindi makatanggi si Celia. Ganap siyang natangay sa mainit na sandali. Hinayaan niyang gawin ang lahat ng gusto nito sa kanya. Pagkatapos ng napakatamis na sandali, maya-maya pa ay nakatulog na si Celia. Magiliw na hinalikan ni Tyson ang mukha ng asawa. Si Celia ay komportableng nakahiga sa kama habang natutulog ng mahimbing.
Mas masarap ang tulog ni Celia kumpara sa mga nagdaang panahon. Marahil ito ay ang kasiyahan ng pagbawi ng singsing ng kanyang ina. Kinaumagahan, gaya ng nakagawian, pinaghandaan siya ni Tyson ng almusal. At saka sila nagmaneho papunta sa trabaho bago magpaalam sa isa't isa. Biglang naalala ni Celia na birthday ni Gibson ngayon. Hinawakan niya ang kanyang noo at nag-aalalang sinabi, "Naku, nakalimutan kong kontakin ang makeup artist." Nang makita ni Tyson ang pag-aalala sa mukha ni Celia, marahan niyang hinaplos ang ulo nito. Huwag kang mag-alala. Mamayang hapon, ihahanda ko lang ang lahat at susunduin kita. Pagkasabi noon, ay hinalikan siya nito sa pisngi bago siya tuluyang pumasok sa kumpanya. Ang lahat ng empleyado ay abala sa kanilang trabaho. Maayos na natapos ni Celia ang kanyang trabaho at oras na para humingi ng pahinga sa Departamento ng Human Resources ngayong hapon. Inayos ni Celia ang kanyang mga gamit at naghanda para umalis. Nakita niyang paparating na ang sasakyan ni Tyson pagkalabas niya ng kumpanya. Saan tayo pupunta? Tanong ni Celia pagkasakay niya sa sasakyan. Kumindat si Tyson at sinabi, "Malalaman mo rin mamaya." Dinala siya ni Tyson sa isang design studio. Bumilis ang paghinga ni Celia nang makita ang pangalan ng studio. Kung ang kanyang alaala ay nagsasabi sa kanya ng tama, ang may-ari ng studio ay si Angie Molina, isang designer na labis niyang hinangaan. True enough, nakita niya si Angie na naglalakad papunta sa kanya. Mister Hudson, ready na po ang dress na in-order niyo. Tumango si Tyson at marahang kinurot si Celia. Cel, isukat mo ang damit. Excited na sabi ni Tyson. Natulala si Celia sa lahat ng nangyayari. Ako, nag-design si Angie ng damit para sa akin. Bakit, Cel? Hindi mo ba gusto? Siyempre gusto ko. Nagmamadaling sagot ni Celia. Sa takot na baka magbago ang isip ni Tyson, nagmamadaling pumasok si Celia sa fitting room. Hindi nagtagal at lumabas siya sa fitting room suot ang damit. Ang damit ay bumagay sa kanyang katawan at na-highlight ang kanyang kurba. Kitang-kita ang kanyang maselang balat sa ilalim ng translucent na belo na nagbibigay diin sa kanyang kagandahan. Namangha si Tyson kay Celia. Nakangiti siyang lumingon kay Angie at pinuri. Your design looks incredible.
Natutuwa ako at hindi kita na-disappoint, Mister Hudson. Hindi na nag-abalang magtanong si Celia kung ano ang hitsura niya. Nang makita niya ang kislap sa mga mata ni Tyson, alam niyang maganda siya sa damit. Isang malaking function hall ang naset up at handa nang magsimula sa seven-star hotel. Ngayon ang piging ng kaarawan ni Gibson at ang pamilya Hudson ay gumastos ng daan-daang milyong piso. Suot ang mamahaling suit, napasandal si Max sa upuan at nang ilalabas na sana niya ang kanyang cellphone, nakita niya ang isang babaeng kahawig ni Celia na umaakyat sa hagdan. Habang papalapit ito, napagtanto ni Mac na bagamat kamukhang kamukha ito ni Celia, hindi kasing ganda ni Celia ang facial features nito. Hello, Mister Hudson. Ako nga pala si Celidita, ang nakababatang kapatid ni Celia. Ano ang maaari kong itulong para sa'yo? Gusto kong makipag-deal sa'yo, Mister Hudson. Alam ko ang kahinaan ni Celia. Umupo si Celidita sa tabi ni Mac at ibinulong dito ang tungkol sa one-night stand ni Celia. Sumulyap si Mac at ngumiti. Dapat kang manatili para sa hapunan ngayong gabi at idetalye mo ang mga bahagi sa akin. Gayunpaman, alam kong meron kang sariling motibo sa pagsasabi sa akin ng kwentong ito, tama? Mister Hudson, gusto ko sanang tulungan mo ang pamilya Kanor. Isang nakakalokong ngiti ang lumitaw sa mukha ni Mac. Ito ay talagang mahirap na bagay. Pero kung mananalo ako sa Star Bay, babahagihan ko ang iyong pamilya ng isang piraso ng pie. Halos lahat ng bisita ay naimbitahan sa birthday party. Kasama ang karamihan sa mayayaman sa lungsod. Ayaw ni Celidita na mawala ng saysay ang pagdalaw niya sa party na ito. Hindi man niya makuha si Mac, kailangan niya maghanap ng ibang mayaman na makakasama niya. Hinarap niya ang isang mukhang mayamang lalaki at lalapit na sana sa kanya nang bigla siyang may narinig na sigaw mula sa pintuan. Nagtataka siyang tumingin sa direksyong iyon. At doon niya nakita si Celia na nakasuot ng napakagandang damit kasama si Tyson. Ang napakagandang damit ni Celia ay nakaagaw ng atensyon sa maraming babae sa bulwagan at hindi nagtagal ay nakuha rin nito ang atensyon ng lahat ng lalaki. At narinig niya ang mga komentong tulad na, "Hindi ko inaasahan na meron palang ganito kagandang babae sa lugar natin. Saang pamilya siya nanggaling? Bakit hindi ko siya nakita noon?" Ang lahat ng naroroon ay namangha sa kagandahan ni Celia. Naikuyom ni Celidita ang kanyang mga kamao dahil sa sobrang inggit. Habang papasok si Celia, lumitaw din ang isang misteryosong lalaki na C E O ng multinational Wagner Group na nakipagbidding kay Brian sa auction noon. Napatingin ito kay Celia na napakaganda at bumulong. "Jennifer, kamukhang kamukha mo siya. Nasaan ka na?"